Brum brum brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman ako ng tutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain, mga kabrum. Let's go! Punta tayo sa McDo, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, let's go! Punta tayo sa McDo, let's go!
Dito na tayo sa McDo, mga kabrum para bumili na ang pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Pasok na tayo, mga kabrum, para bumili ng pagkain. Let's go. Dito na tayo, mga kabrum. Bili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa kalsada. Let's go, bili na tayo, let's go.
Ito na mga kabrum, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo. Ibigay na natin to doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum, ibigay na natin to. Let's go! Let's go mga kabrum, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Patulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kahit konti, nakabigay tayo sa kanila ng pagkain. Let's go mga kabrum, ihatid na natin to. Let's go!
Doon siya, mga kabrum, lapitan natin para ibigay itong pagkain. Let's go, lapitan natin, mga kabrum. Dito siya, mga kabrum. Siya natutulog. Oh. Ito na, nabigay na natin, mga kabrum. Let's go mga kabrum, at least may natulungan na naman tayo ngayong gabi. Let's go mga kabrum.